Maligayang pagdating sa Pusang Itim, ang tahanan ng kwentong kababalaghan at hiwaga mula sa iba't ibang sulok ng mundo. Mula sa alamat at urban legends hanggang sa mga totoong karanasang nakakapangilabot. Dito maririnig ang lahat ng nakakatindig balahibong storya. Kung handa ka na sa takot at misteryo, halina't sumama sa akin sa paglalakbay sa dilim. Huwag kalimutang mag-subscribe at sabay nating tuklasin ang mga sekreto ng gabi. Ang huling tunog ng goodbye mula sa kanyang headset ay parang isang himala. Pagod na pagod si Leo sa kanyang maliit na apartment sa ikatlong palapag ng isang lumang gusali sa loob ng Santa Mesa. Ang tanging ilaw ay ang malamig na liwanag sa kanyang monitor. Pinalitan niya ang kanyang headset at umupo sa komportableng upuan. Hinihintay ang huling 20 minuto ng kanyang shift para magsabit ng report. Biglang may narinig si Leo. Parang may naglalakad sa hagdan. May karga, isang mabigat na bagay na hinihila sa bawat hakbang. Mabilis ang tibok ng puso ni Leo. Alam niyang siya lamang ang nakatira sa ikatlong palapag. Ang kanyang kapitbahay sa tapat ay si Ginoong Reyes na isang buwan nang nasa probinsya. Tumigil ang tunog sa labas mismo ng kanyang pinto. Nanigas si Leo. Nakatitig siya sa isang kahoy na pintuan. Sa maliit na awang sa ilalim nito. Tumagal 5 minutong ganap ng katahimikan. Wala na yun. Siguro naglakad lang papunta sa bubong. Bulong niya sa sarili. Nagsimula siyang mag-type ng kanyang report nang marinig niya ang sunod na tunog. Isang mahina, basa at parang nagngingitngit na tunog. Parang may nagngunguya ng buto. Galing ito sa kisame. Mula sa apartment sa itaas.
Wala pong nakatira sa apartment sa itaas.
Naalala ni Leo, isang buwan nang bakante iyon. Ayon kay Aling Charing, sinabihan pa siya nito na mag-iingat dahil madalas daw na amoy malangsa mula sa bintana nito. Tumayo si Leo, kinikilabutan. Dahan-dahan, lumabas siya ng kanyang unit at tumingala sa maitim na hagdan patungo sa ikaapat na palapag. Nakabukas at mula sa loob may mabagal, mahagibis na paghinga ang umaalingawngaw. Tumakbo si Leo pababa ng hagdan. Ang kanyang puso ay halos sumabog sa dibdib. Kailangan niyang hanapin si Aling Charing. Nakatira ito sa isang maliit na silid sa ground floor, malapit sa entrance. Nakita niya ang ilaw sa silid ni Aling Charing. Kumatok siya ng marahan, halos humihikbi sa takot. Aling Charing!
Po?
Gising po kayo. Lumangitngit ang pinto at lumitaw ang matanda na nakapangtsinelas at nakadamit.
Anong problema, Leo? Bakit parang nakita ka ng multo?
Sa fourth floor po, may bukas na pinto. May naririnig ako. Ngumunguya at humihinga. Biglang nanlaki ang mga mata ni Aling Charing. Ang mukha nito ay nag-iba mula sa inis patungo sa tunay na pangamba.
Walang tao sa fourth floor, Leo.
Boses nito ay nanginginig.
Pero bago ka umupa dito, may isang lalaki doon, si Mang Rodel. Mag-isa at tahimik na mananahi.
Ano pong nangyari sa kanya? Tanong ni Leo.
Na-stroke. 2 buwan nang nakalipas. Nadiskubre siya isang linggo patapos siya mamatay. Nasa loob ng kanyang apartment. At kinain ng mga daga ang mga daliri niya.
Sampal na malamig na realidad kay Leo ang tunog ng pagnguya. Parang hinihila ang isang bangkay. Biglang mula sa itaas, isang malakas na kalawanging tunog ang umalingawngaw. Ang tunog ng isang mabigat na bagay na hinihila sa bakal na hagdan. At pagkatapos ng isang boses, isang mahina, malagkit at puno ng paghihirap na boses ang bumubulong mula sa intercom ng lobby na biglang nagstatic.
Leo, tulungan mo ko. Ang bigat ng katawan ko.
Tumingin si Leo at Aling Charing sa intercom. Namutla ang huling bagay na nakita ni Leo bago sumakit ang kanyang dibdib at mawala ng malay ay mukha ng matanda. Nakatingin hindi sa intercom kundi sa hagdan sa likod niya. Ang mga mata ay puno ng isang hindi maipaliwanag na pagkilala at takot. At mula sa madilim na hagdan, ang tunog ng naglalangitngit na bakal ay patuloy at nagpapatuloy, papalapit ng papalapit hanggang wala na silang marinig pa. Parang naputol ang koneksyon ng mundo. Ang malagkit na boses sa intercom ay nawala at pinalitan ng nakabibinging katahimikan. Ngunit ang tunog sa hagdanan ay hindi huminto. Pababa ng pababa, nasa ikalawang palapag na. Si Aling Charing sa gulat ay biglang kumuha ng maliit na rosaryong pilak mula sa kanyang bulsa at mahigpit na itong kinuha.
Hindi siya makapasok dito. Hindi siya makapasok.
Paulit-ulit na bulong nito, ngunit ang nanginginig na kamay ay nagsasabi ng ibang kwento. Si Leo na nababalutan ng matinding takot ay biglang nagkaroon ng lakas ng loob at may naisip na bagay. Tumingin siya sa paligid. Ang lobby ay walang likurang pintuan. Ang tanging paraan palabas ay ang makitid na daanan patungo sa kalye. Ngunit iyon ay nasa kabilang dulo ng maliit na pasilyo, sa paanan ng hagdanan kung saan bumababa ang bagay na iyon.
Bulong ni Aling Charing habang hinihila ang braso ni Leo. Pumasok sila sa maliit na silid ng matanda at isinara ang pinto. Isang mabigat na kahoy na pinto na may lumang tarangkahan. Ibinaba ni Aling Charing ang lahat ng tatlong iyon. Nakatayo sila sa gitna ng maliit na silid. Ang hininga ay mabigat, nakikinig. Ang tunog ay lumabas na mula sa hagdan at papunta sa konkretong sahig ng labi. Mabagal at para bang sinasadya. Bawat tunog ay mas malapit na ngayon. Parang hinihila nito ang sarili patungo sa kanilang pinto. Tiningnan ni Leo ang cellphone niya. Walang signal. Tumingala siya sa maliit na bintana ng silid na nakadikit sa kisame. Iyon ang kanilang tanging ibang pag-asa, ngunit masyadong mataas at maliit para makalabas. Bakit niya ako hinahanap? Pabulong na tanong ni Leo. Ang mga luha ay nanginginig sa kanyang mga mata. Hindi ko naman siya kilala. Huminga ng malalim si Aling Charing. Ang mukha ay puno ng pagsisisi at takot.
Nang mamatay si Mang Rodel, walang nag-claim ng katawan, walang pamilya. Inako ng management ang kanyang mga gamit, pati ang kanyang mga panaki, pinagbenta namin. Ginamit ang pera para sa pagpapalibing sa kanya sa isang pampublikong libingan.
Tumigil siya para makinig. Ang tunog ay nasa labas ng kanilang pinto. Tumigil ito. Sumunod isang mahina na pagkakaluskos, parang may kumakayod ng kuko sa kahoy. At pagkatapos, isang bulong. Napakalapit, parang ang mga labi ay nakadikit sa siwang sa ilalim ng pinto.
Ang mga daliri ko, nawawala. Hanapin mo. Ibalik mo.
Biglang ang mabigat na tarangkahan sa pinto ay umingit. Unti-unting gumalaw ang isa. Pagkatapos, ang pangalawa, parang may mga hindi nakikitang kamay na iwinawaksi ang mga ito.
Hindi.
Itinutok ang rosaryo sa pinto.
Umalis ka, Rodel. Paalam na.
Ngunit ang pinto ay dahan-dahang umusad. Isang makitid na puwang ang nabuo at mula sa puwang na iyon, pumasok ang isang mabigat, malakas na amoy. Ang amoy ay malansa at ng isang bagay na mas masahol pa. Tumingin si Leo sa puwang. Sa madilim, nakita niya ang isang hubog na anino. Isang payat na lalaki, nakatayo ngunit nakatiklop ang kanyang balikat. At sa dulo ng mga manggas ng kanyang barong, kung saan dapat ang mga kamay, ngunit buto na lamang at tila ba wala na ang mga daliri nito.
Akin.
Ang bulong ay dumaan sa silid tulad ng malamig na hangin.
Ibalik ko ang daliri ko.
Nang nagsimulang buksan ng husto ang pinto, isang bagay ang bumagsak mula sa bulsa ng jacket ni Leo. Ito ay ang kanyang paboritong stress ball, isang maliit na squishy na globo na hugis kamay. Nang tumama ito sa sahig, ang atensyon ng isang kaluluwa ay naakit dito. Ang kaluskos na tunog ay tumigil. Ang pagbukas ng pinto ay huminto. Sa loob ng mahabang nakakapigil hiningang sandali, walang gumagalaw. Pagkatapos, sa labas ng pinto, narinig nila ang isang bagong tunog. Isang malungkot, umuungol na tunog na puno ng isang hindi maiwasang kalungkutan. Parang isang hayop na nasugatan. At pagkatapos, ang tunog ng mga yabag ay nagsimulang muli, papalayo, bumabalik sa hagdanan, pabalik sa madilim. Si Leo at Aling Charing ay nagsimulang ibagsak ang katawan sa sahig. Huminga ng mabigat. Hindi makapaniwala na sila'y ligtas na. Ngunit alam nila sa kaibuturan ng kanilang puso na ito ay isang pansamantalang paghinto lamang. Hanggat ang nawawalang bahagi ng katawan ng yumao ay hindi nahanap, ang mga yabag at ang mga ingay ay hindi mawawala at muling magbabalik, hahanap ng bagong tenant na tutulong sa kanya, kukunin ng isang bagay na maaaring pamalit. Magdamag na nakabarikado si Leo at Aling Charing sa maliit na silid. Walang natapos na oras na hindi nila naririnig ang malayong mga yabag na tunog mula sa mga yabag sa itaas. Parang isang bantay sa gubat na naghihintay. Hindi na sila nakatulog. Ang bawat isip ay napupuno ng mga imahe, mga nakakatakot, mga bulong na puno ng paghihirap. Nang sumikat ang araw at pumasok ang sinag ng araw mula sa bintana, saka lamang sila nakaahon ng lakas ng loob para buksan ang pinto. Ang lobby ay tahimik at walang ingay, walang bakas ng anumang kakaiba, maliban sa isang mabahong amoy, amoy ng isang nabulok na isda at lumang hangin sa ere.
Kailangan natin gawin ang sinasabi niya. Kailangan nating hanapin ang mga daliri ni Mang Rodel.
Hindi pumasok si Leo sa trabaho. Sa halip, nagkita sila ni Aling Charing sa unit ng matanda na napaliligiran ng lumang kahon at mga talaan ng mga nangupahan. Ayon sa record, ang mga gamit ni Mang Rodel ay naipagbili sa isang ukay-ukay sa may Dimasalang, sabi ni Aling Charing. Ang daliri ay nakaturo sa isang pangalan at address sa isang lumang notebook.
Ang mga panahi ay kasama doon. Baka nandun pa ang ilan sa kanyang mga ginawa.
Ang ideya ay nagpalamig sa dugo ni Leo. Ang hinahanap nila ay hindi literal na mga putol na daliri, kundi ang bagay na kumakatawan sa pagkatao nito. Ang mga bagay na nagsisimbolo bilang isang mananahi. Ang ukay-ukay sa Dimasalang ay isang masikip, maalikabok at mabahong lugar. Matapos ang ilang oras ng paghahalukay sa mga kahon ng mga walang kwentang bagay, natagpuan ni Leo ang isang maliit na tray na may label na hindi mabasang pangalan. At doon, nakita niya ang mga ito, ang mga manikin na kamay, ang mga ginagamit sa pagtatayo o pagdi-display ng mga damit. May 5 o 6 sa kanila, pawang mga plastic na kamay, nakakulay ng tulad sa balat, medyo gasgas at marumi na. Ngunit isa sa kanila, ang hinliliit ay may bali, tila kinain ng daga. "Ito," sabi ni Leo.
Nakita ko na ang mga ito. Pakiramdam ko rito ay malamig at malagkit.
Bumalik sila sa apartment. Ang lugar ay tila mas madilim at mas tahimik kaysa sa karaniwan. Parehong alam nina Leo at Aling Charing kung ano ang kailangang gawin. Dahan-dahan, umakyat sila sa ika-4 na palapag. Ang pinto ng apartment ni Mang Rodel ay nakasara, ngunit hindi nakalock. Itinulak ni Leo. Ang loob ay walang maririnig na ingay, ngunit mabaho. Alikabok ang bumabalot sa lahat ng bagay. Walang muebles, maliban sa isang lumang mesa na ginagamit pananahi sa sulok. Tahimik na nakatingin sa madilim na silid. Dahang-dahang inilapag ni Leo ang mga pekeng kamay sa harap ng sewing machine.
Rodel, ibinalik namin sa iyo ang mga kamay mo. Sige na, mamahiya ka na.
Walang nangyari, ang silid ay nananatiling tahimik. Pagkatapos, biglang ang malamig na hangin ay umihip. Ang pinto sa likuran nila ay umingit at isinara ng kusa. At mula sa dilim, nasa sulok, sa likod ng sewing machine, isang anino ang umahon. Ito ay si Mang Rodel. Ngunit mas malinaw na ngayon, nakikita na ang kanyang muka. Payat, maputla, ngunit may kalungkutan sa mga mata. Tumingin siya sa mga plastik na kamay sa mesa. Umabot siya, ang kanyang mga manggas ay dumaan sa mga ito. At sa sandaling iyon, ang mga plastik na kamay ay parang nagkaroon ng buhay. Umangat at kumonekta sa putol niyang mga pulso. Hindi pisikal, ngunit parang isang multo na nagkakabit ang mga bahagi nito.
Tumingin siya kina Leo at Aling Charing at ang kanyang mga labi ay umangat, may malungkot na ngiti.
Salamat.
Isang mahinang bulong, puno ng kapayapaan ang bumalot sa silid at pagkatapos, siya ay naglaho kasama ang mabigat na amoy at ang pakiramdam ng pangamba. Bumaba sina Leo at Aling Charing. Pakiramdam nila ay natanggal ang mabigat na pasanin sa kanila. Ang apartment ay tahimik, ang tunay na mapayapang katahimikan na hindi nila naranasan mula nang umupa si Leo. Ngunit sa gabi, bago matulog, narinig ni Leo ang isang huling tunog. Hindi ito ang mga yabag. Ito ang mahina, maayos at nakagagaan ng loob na tunog. Isang sewing machine na tumatakbo sa itaas. Ito ay tumagal ng ilang minuto at pagkatapos ay huminto ng mag-isa. At mula noon, ang tunog ay hindi na muling narinig. Ang kaluluwa ni Mang Rodel sa wakas ay nagkaroon na ng kapayapaan at si Leo sa wakas ay nakatulog ng mahimbing sa kanyang apartment sa looban.